Yun. Ako'y magagala na konti dito sa amin. Ikot-ikot na ako. Di, di nila naman sa palibot-libot para tanggal ang mantika sa katawan. Pero titingnan natin kung hanggang saan makakarating. Nakakatakot maggala sa umaga. Hindi normal ng mga tao din. Pwede nang gumala ng walang face mask. Hindi ako naman natatakot. Kaya mas maganda ang ganito medyo madilim-dilim at ay sulong-sulo. Kaya lang meron pa rin nagja-jogging eh kahit madilim na. Punta tayo daw sa may tulay. Akyat tayo sa tulay hanggang sa makarating ng park. Nakapagod maglakad. Dahil basura oh. May nagparty din sa bahay na rin kagabi. Oh. Ay, mas magandang tingnan pag maglakad nila pagkagaling gabi. Puno ng ilaw eh oh. Oh. Mga tambak na cabinet eh. Walang mapupulot. Kaganda na rin bahay na rin bagong gawa. Oh, mataas ay, tapos makalapag din na rin. Mabilis kumuha na rin. Pare ko na eh. Wala pa atang kalhatin tong ginawa.
Ay, sana hindi makabangon yung alaga ko. Nagpaalam naman ako, eh. Sabi ko huwag babangon. Takot yung bata eh. Kaganda ng langit. Ay, oh, asul-asul eh. Yun. Ay, maganda palang ko pagka ganong madilim, hindi ako kita. Oh, nakakangawit ng humawak na rin ko na, stick na rin. Ay, yun yung kwan din eh. Ang taka na, mga banta. Waiting shade. Oh. Ay, kunan natin papango. Ay, oh. Ay, libre. Pero babayaran mo. Ano ka, libre yun. Oh. Bani ka. Baka mamaya madali tayo ng kwan. May flyover din. Ay, ang ano tawag din ay overpass. Dito ang daan ng kwan. Pagka naka-bike kayo, dito aakyat. Dito kayo, adyo kayo dito. Yan. Ito naman yung sa tao. Ang hagdan-hagdan. Ito. Katayog. Oh. Punta natin, natin yung mga nadating, oh. Dito naman tayo sa puwitan, oh. Baka baka mahulog yung cellphone ko, ha. Pero hindi akin. Ang hirang ko pa, hindi ko na isinom. Isom kaya? Pag makita yung pit doon. Hmm? Tama na yung konting zoom.
Oh. Ito yung daan ng bisikleta, oh. Ika-kondek, katayag din eh. Umakyat ako minsan din ng bisikleta bago nakarating sa dulo, pagod eh. Hindi naman tayo bababa. Yeah. Ah, eh, nakikita yung tiyan ko. Oh, halatang mata ko kumain. Yan, pababa. Oh, mahuhulog pa eh. Oh. Salubong ko din ng kwan. Mga Israeling kababait. Oh. Nasuli ng face mask at motor, nagkasalubong tayo. Hindi na tayo pupunta sa park ng area at Taricon. Wala siguro ngayon masyadong tao at madilim na. Hindi tayo dumaan sa kwan, sa damuhan. Maganda rin naman daanan. Tinanggal ang mga kwan, mga sukal din eh. Oh. Ay, madami pa rin. Akala ko wala nang tao. Dami pa naglalaro doon. Eh, doon sana ako pupunta sa laruan na yun. Ikot sana ako doon sa may mga nag-exercise eh, kasi may mga tao. Akala ko walang tao.
Yun oh. So nag-exercise na yun oh. Tsaka doon. Yun. Yun ang maganda sana doon sa mga kwan na doon. Eh, para mga unggoy na naglalambi-lambitin. Kasi puno ng mga tao. Kasi mga bata. Eh, paduyan-duyan na lang eh, oh. Upo lang na tayo ng konti. Kukunan natin yung mga nag-hindi kita. Buti na lang mga bata naman pala. Yung mukha nila. Silip tayo din eh. Madilim. Oo. Naka ilang ikot din tayo. Lagyan natin yung face mask at kwan. Para handa pag kami kasalubong. Kaya tayo din sa gardenare. Ako. Ano ko din eh.
Nagpapalipad ata ng kwan. Ganda sa garden, pataas. Pataas rin ko na rin. Papat, papakunata ng aso. Ginawang parada ng motor. Yung tambayan. Ito ikon eh. Rosemary ito eh. Ang taas. Layo. Hanggang doon pa eh. Nakapagod din. Ah. Ayo. Makita ko ng mga kapwa ko Pilipino din eh. Nakakapagod din umakyat. Oo. Ayaw pataas ay layo ng aking kan. Nakit na rin. Ay, meron pang konti. Ay, gutom na rin pagdating, pag uwi ng bahay. Oo, gutom na pag uwi ng bahay. Ito. Oh.
Yeah. Pababa naman ulit tayo. Nakarating na sa dulo eh, di bababa, nakabababa naman. Kahirap din ako. Pagod ako sa kuna. Ah, pagod ako sa pag, uh, pag-akyat din eh. Yung tayo at may kasalubong dyan. Ang ganda ng kanaray. Pwesto ng mga kuha nakakapagod nga lahat paakyat. Palusong eh. Tapos ang pinakagarahe nila aray ay garden eh oh. Oh. Tapos sa kwan. Sigurado rin kagalaw. Yung nakarating din sa ibaba. Tuwari ng kamay ko pasmado na eh, kababati ng itlog. Tuwari itong kan. Ay, ang galaw eh. Kaya tayo dadaan at mm, parang uwi na. Kagalaw. Hmm? Mapagod din ako doon.
Malayo-layo din ang ginala eh. Tahimik ang tao din ni Con eh. Mga tao eh. Normal na ang pamumuhay. Pero lang papasok sa mga mall at yun, nagsusuot ng face mask. Wala nang bawal ngayon din eh. Mga kahit magparty-party na lang ng kuan. Hindi na pinagbabawal ngayon. Building ng Miss Ann eh. Building ng Miss Ann ng Betabot. Eh, tao. Sa Betabot na rin, sa nursing home na rin. Dami mga Pilipino at Pilipina. Yun. Yung kaya mong iniikot mo ngayon ay nakaubos ng kuan. Isang litro ng taba. Parang ang pinagpawisan lang ay kilikili ko. Ganda lang din na ng kuan. Pare sa isang araw ay mag magbabike ako, kukunan ko ng video yung buong bike lane. Siguradong kuan. Hingal ako bago matapos. Ah, kakapagod.
Aking rin cellphone na rin hanggang hindi pa nagagawa eh. Walang technician doon sa kwan. Nasira ang, ang microphone. Papalitan daw. Oh, yun yung betabot. Kaluwang. Kalakay. Yan o. Pero rin isa. Yan. Yan yung kwan. Oh. Bahay. Condominium ata to. Apartment. Yan, basta. Yan. Yan. Kaya pakiikot na ng isang hayap na hayap. Ay pagod. Ah, pagod kay kayo naman.